Mga boss, ako'y nagluluto ngayon, mga boss. Ako ang kusinero ngayon, mga boss, sa bahay kasi nga wala nga akong tinda dalawang araw na. Ayan, mga boss, ako magluluto niyan. Balon-balunan. Ayan, mga boss, pag ako nagluto niyan, pinapatuyo ko konti. Ayan, may sabaw pa siya oh. Yummy yan, mga boss.
Fuck!
Yummy. Mga boss, ayan. Ako ngayon, mga boss, ay magluluto ng balon-balunan. Yan, yummy yan, mga boss. Dalawang araw na naman, mga boss, wala tayong tinda. Yan. Ito ay paborito ng dalawa kong anak. Panganay, pangalawa. Yan. Pag may ganyan, mga boss, tsaka pa na Adidas, yari yan. Ayan. Yummy yan, mga boss. Medyo patuyo-tuyo pa natin konti. Ayan, yan. Let's go. Mga boss, yan na. Medyo patuyo-tuyo na, mga boss. Ayan. Ingay ng aso. Ayan, mga boss. Medyo palapot-lapot na ang ating sabaw, ang ating balon-balunan, mga boss. Ayan. 2 days na naman tayo, mga boss. Walang tinda, kaya tayo ang nagluluto sa bahay. Ayan na. Let's go, mga boss. Yummy, yummy.
Pwede na!
Boss, yan. Ito yung niluluto ngayon, mga boss. Dalawang araw na tayo walang tinda, mga boss. Kaya, ayan, mga boss. Oh. Lapot-lapot na lang sabaw niya. Yan ang paborito ng dalawa ko. Panganay tsaka pangalawa.
<laughs> Yeah, boy.
Lapot. Ayan, mga boss. Yummy talaga. Ubos ang isang kalderong kanin ng mga anak ko. Ayan, let's go.